Dito sa machine na ito, dito mo makukuha kapag nag-online shopping ka. I-enter mo lang yung code na binigay sa'yo. Bali magti-text sila sa'yo kapag pwede mo nang kunin yung order mo or dumating na. Bali itong order ko pala ay nanggaling pa ito sa Singapore. Medyo matagal-tagal din ito bago ko nakuha dahil nga ay malayo pa ang pinanggalingan. Mapagpalang araw ulit sa inyo, mga kabayan. Ngayong araw ay pupunta kami ng kasama ko dahil mayroon tayong package na dumating. Itong kasama ko naman ay may pupuntahan din siya dahil kukuha siya dito ng SIM card. Dito sa Greenland, kapag kumuha ka ng SIM card ay libre naman dito at wala ka nang babayaran. Alam nyo, dito sa Greenland, kapag nag-online shopping ka ay medyo matagal dumating dahil napaka-isolated itong lugar na ito. Minsan umaabot pa nga ng isang buwan kapag malayo yung lugar na inorderan mo. Medyo mabilis na pag-order ko dito ay umabot lang siya ng 3 araw dahil nasa Denmark lang inorder ko yung gadget dati. Ngayon naman, mga kabayan, ay isi-share ko sa inyo kung paano nga ba mag-online shopping dito at paano kukunin yung mga padala dito. Kung iisipin nyo, mga kabayan, medyo mahal yung mga gadget dito dahil ang hirap pasukin ng lugar dito. Bago ka makarating dito ay kailangan mo munang sumakay ng barko, eroplano or helicopter. Pero nagkakamali kayo, mga kabayan. Alam nyo, dito sa Greenland ay wala ng tax na babayaran. Kaya pag nag-order ka dito online ay medyo mura ang mga gadget dito kumpara sa Pilipinas. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung difference, mga kabayan, sa presyo ng mga gadget. Kahit mga gamit dito or mga damit ay medyo mura pag nag-order ka ng online. Ang mahal lang, mga kabayan, pagka dito ka na bumili ay talagang may patong na talaga yung mga presyo dito. Pero pag bumili ka dito ng mga pagkain, mga gadget, mga damit dito, ay wala ka ng tax na babayaran dahil nga ay fix na yung price dito. Hindi kagaya sa ibang lugar ay mura nga siya pero may tax ka pa rin na babayaran. Pero bago yan, mga kabayan, ipapaliwanag ko sa inyo mamaya at ipapakita ko kung magkano yung presyo ng gadget at i-compare natin sa Pilipinas. So pupunta muna kami dito sa lugar kung saan kukunin natin yung ating delivery. Itong delivery ko, mga kabayan, ay umabot siya ng isang buwan dahil nanggaling pa ito sa lugar ng Singapore. Bali nag-order pala ako online dahil nakita ko na walang bayad yung delivery. Tsaka mura na siya, mga kabayan. Kumpara mo dito, pag dito ka bibili kasi, bali accessories lang yung binili ko, ay aabot siya ng 2,500 pesos. Samantalang doon sa online ay 46 Danish kroner lang siya or umaabot lamang siya sa 350 pesos. So ang layo ng diferensya, mga kabayan. Bali dalawang piraso yung in-order natin. At dito na nga, mga kabayan, nakarating na kami ng kasama ko kung saan kukunin ko yung order ko na pinadala sa akin.
At yung kasama ko naman, dito din siya kukuha ng SIM. Isang lugar lang yung pupuntahan namin. Sobrang lakas ng hangin dito dahil mayroong bagyo ito at malakas yung ulan. Bali, nasa 73 km per hour pala yung lakas ng hangin dito. Kaya kung napapansin nyo, yung kasama ko ay para na siyang mapapadpad. Dahil nga sa sobrang lakas ng hangin dito at may kasamang ulan, bali tumakbo na kami. Bali ito na pala yung building na papasukan namin. Bali dito ka kukuha ng SIM at dito mo din kukunin kapag may mga in-order ka online. So ito na nga mga kabayan at nakapasok na kami dito sa loob. Ito pala yung mga machine dito. Yan yung mga machine dito. I-enter mo lang yung number mo kapag kukunin mo na yung order mo. So dito ako sa number 3 kasi maraming machine dito. Bali in-enter ko yung number na binigay sa akin. Iti-text kasi sa iyo mga kabayan yung number na in-encode mo sa pag-type ng application sa online. Bali dun isisend yung code. So ito nagbukas na yung cabinet. Bali nakita na natin mga kabayan yung order natin. Bali casing lang ito mga kabayan ng cellphone. Dahil nga sa susunod ko na bilhin yung cellphone. So ito na mga kabayan, bali tapos na ako kumuha ng aking order. At yung kasama ko naman tapos na din siya kumuha ng SIM. Bali wala siyang binayaran ng SIM dito dahil libre naman yung SIM dito. Yung load lang ikaw na magpapaload. So dito naman ay naghahantay kami ng timing ng mga sasakyan na dumadaan. Dito naman kasi pwede ka namang tumawid basta wala ng sasakyan. Maingat kasi yung mga driver dito. Kapag nakita nilang tumatawid ka ay priority ka talaga dito. Pero dito sa amin mga kabayan, wala kasing pedestrian lane dito. Malayo kasi yung pedestrian lane, bali nasa baba pa. Bali pag doon kami pupunta ay medyo malayo pa. Tsaka wala kasing parkingan doon sa likod, kaya dito kami nagparking sa harap. So ito mga kabayan, i-explain ko sa inyo dito at ipapakita ko sa screen yung presyo ng gadget dito sa Greenland at presyo ng gadget sa Pilipinas. Ito lang ay base lamang sa aking na-search mga kabayan. Mag-comment lang kayo sa baba kung mali man or tama yung aking presyo na na-search sa Pilipinas. Basta dito sa Greenland, yung presyo dito mga kabayan ay ipapakita ko. Bali nag-order pala ako ng cellphone dati sa online mga kabayan sa website na proshop.dk. Yun yung website dito sa Greenland kapag nag-order ka online, ang legit na alam ko. So hindi ko alam sa iba mga kabayan kung ano yung ginagamit nila. So sa mga kababayan ko dito sa Greenland, kapag gusto nyo mag-order ng mga gadget online, bali dumarating kadalasan dito ay 3 to 6 days yung order mo kapag mga gadget, cellphone, headset. So dito kayo mag-search mga kabayan sa proshop.dk, nandyan yung mga electronic, mga gadget, cellphone na mabibili nyo. Dito mga kabayan ay wala ka nang babayaran yung tinatawag nilang moms. Kung sa Denmark, itong pula mga kabayan, yan yung babayaran mo.
Kapag sa Denmark ka dahil may tax. Kapag bibili ka, mga kabayan, kag dito ka sa Greenland ay wala ka nang babayaran na tax. Bali itong sa ilalim, yan yung price na pupunta dito sa Greenland kapag i-deliver sa'yo. Hindi ko alam kung bakit ganun na wala ka nang babayaran na tax. Ay hindi ko alam kung binabayaran ba dito ng Greenland dahil nga i-deliver pa sa'yo, medyo mura pa yung pagkabili mo. So medyo mahal, mga kabayan, kung sa Pilipinas mo bibilin. Kita mo naman yung diferensya kung magkano sa Pilipinas yung iPhone 15 Pro Max na 256 GB tsaka dito na online ka mag-order. Pero pag dito ka bibili sa Greenland, mga kabayan, mismo sa mga mall dito, ay yung price dito ay medyo parehas lang sa Pilipinas din. So mas maganda online pagka bumili ka. Legit naman siya kasi nga nasubukan ko na at marami na din ang nakasubok dito ng mga lokal. So yun na nga, mga kabayan, at bubuksan na natin itong package natin na in-order natin. So ang layo pa ng order na to, mga kabayan, ng pinanggalingan dahil nasa Singapore pa ito. Hindi ko nga alam na sa Singapore pa pala ito. Basta in-order ko lang siya sa online, mga kabayan. So ito pala yung application AB, mga kabayan. Diyan ako nag-order nito. So dalawang casing to na, mga kabayan, ng cellphone. So ang presyo nito, mga kabayan, sobrang mura lang. Nasa 46 Danish kroner lang or nasa 360 pesos lang, mga kabayan, yung dalawang piraso na yan. Pag dito mo bibilhin yan sa Greenland ay yung isa niyan umaabot na siya ng 200 to 300 Danish kroner. So aabot ng 2,500 to 3,000 yung isang piraso pa lang. Kaya dito medyo maswerte na tayo, nakakapag-online tayo. Kahit medyo matagal lang siya darating, mga kabayan, at least nakakasave ka. Okay, mga kabayan, hanggang dito na lang ang aking video. Maraming salamat sa laging panonood at ingat po kayo palagi and God bless.